Ma'am, ano lang po, briefly share with our audience, our YouTube audience, ano para sa iyo yung kahulugan ng People Power ngayon at ano yung mensaheng maibibigay niyo sa ating mga manonood sa YouTube?
Unang-una, as a Muslim, I grew up in an environment na malakas yung paniniwala na ang Muslim hindi naman talaga kasama sa Pilipinas at hindi kami binibilang bilang isang tunay na Pilipino. Meron kaming sinatawag na ma-marginalize kami at hindi kami masyadong tinitreat na parang equal citizen. Yung people power, at first time in my life, naramdaman ko na I'm very proud na dito ako pinanganak sa Pilipinas, na being a Muslim, it does not mean that I'm not a Filipino, that yung pinaglaban ni Tita Cory ay hindi lang para sa kapakanan ng majority Christian Filipino, kundi para sa kapakanan din ng lahat ng Pilipino kasama na ang mga Muslim at saka mga katutubo. Yun po para sa akin, ang nagbigay sa akin ng napakahalagang halaga. Gaano ka-importante maging Pilipino, gaano ka-espesyal ito, at how proud I am na dito ako pinanganak sa bansang Pilipinas. Salamat.